Ito ang Sampaguita, ang national flower ng Pilipinas. Pero hindi ito native sa atin. Yes, that's right. Tara at alamin natin ang the truth about Sampaguita. The Sampaguita or Jasminum sambac, while cultivated all over the Philippines, is actually exotic or not native here. Saan ito originally nanggaling? Well, may claims na ito raw ay originally from Iran at na-introduce sa Pilipinas noong una pang panahon. Meron ding reports na ito ay mula India at Bhutan. Ang tawag naman na Sampaguita ay sinasabing galing sa Arabic loanword na zanbaq, meaning lilac, na siya ring basis ng specific epithet na sambac, o kaya sa Sanskrit na campaka, na ibig sabihin ay jasmine. Pero meron ding sikat na folk etymology na sinasabing ang Sampaguita ay galing sa mga salitang sumpa at kita. Pero balik tayo kung bakit naging isang national flower ang isang hindi native na halaman dito sa atin. Si Governor General Frank Murphy, isang banyagang politician at representative ng American colonial power, ang nag-decide niyan noong February 1, 1934 through Proclamation No. 652. Sumisimbolo raw ang Sampaguita sa purity, simplicity, humility, and strength ng bansa. Ironic man na isa sa ating mga national symbols ay reminder ng ating colonial past. Hindi natin sinasabi na palitan ng national flower natin, ah. Marami naman kasing dapat i-prioritize, katulad ng pagsupil ng aggressive development na naglalagay sa panganib ng kapaligiran at kabuhayan. Tsaka naging bahagi na rin naman ng ating mga tradisyon ang Sampaguita. Maituturing na nga rin itong isang cultural icon. Mahalaga lang din na malaman ang konteksto ng mga bagay-bagay, i-acknowledge ang ating nakaraan, at i-confront ang mga ironies at complexities ng ating pag-iral. Nang sa ganon, mas lalong lalawak ang ating pang-unawa at mas mapapaigting ang ating pagpapakilala at pagpapahalaga sa ating saribuhay na minsan nang naisantabi at nakaligtaan. Ayun, kayo, anong common na halaman o hayop ang gusto niyong mapagkwentuhan natin next time? Share niyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video!